Ayan, mga idol, magandang umaga. Blessed day morning sa atin lahat, mga ka-idol. Ito, trabaho na naman sa idol. Bali, dito pala kami sa may Josie Restaurant at dito sa harap na ng, ano, Milagros Hospital, idol, oh. Dito kami sa harapan ng Milagros Hospital. <laughs> At may naka-duty dito na, ano, sundalo na kasama namin. Ayan, oh. Makkokko labbi sundalo. Yatun pala so sundalo tu makkokko labbi. Awan tu armas na. <laughs> Naawul tu sundalo, si Jofer. <laughs> Construction ngana si Jofer. O, ayan, mga idol, makkokko kami labbi gappa mana. Kokko tami ne weja na arbad ta panayari, makabitang gappa mana tu nawasa. Dire-diretso ngana mana. O, ore pa iray ma-chipping. Okay, magandang umaga sa atin lahat, mga idol. Dito tayo sa Cabagan ulit. Ayan, paradaan. Trabaho na naman, idol. Ano na sa Ansis, oh. Ano, wara na Ansis.
60 meters ka na, mga singko.
<laughs> So, ayan, mga idol, oh, andito na kami sa harap ng mga tindahan. Ayan. Bali, anim lang pala na, ano, na tubo ang ikakabit namin ngayon, mga idol.